Ang video na ating itatampok ngayon ay hindi isang paninira laban sa ating mga kapatid na Muslim. Ito ay base lamang sa mga ulat na ating nasaliksik at batay na rin sa mga kaganapan na naiulat sa ibang mga bansa. Sa isang makabuluhang pag-unlad, noong ikadalawamput apat ng Hulyo taong kasalukuyan, gumawa ng stratehikong hakbang ang gobyerno ng Germany sa patuloy nitong pagsisikap na labanan ang ekstremismo sa pamamagitan ng pagbabawal sa Islamic Center sa Hamburg at pagsasara ng ilang nauugnay na mosque. Ang aksyon na ito ay bahagi ng isang mas malawak na crackdown sa mga organisasyon na inaakusahan ng gobyerno ng pagtataguyod ng mga radikal na ideolohiya, lalo na ang mga nakalink sa Iran at ang militanteng grupong Hezbollah. Ang Islamic Center sa Hamburg, na itinatag noong nineteen fifty-three, ay matagal nang naging focal point para sa Muslim community sa Germany. Ito ay kilala sa natatanging asul na baldusa na Imam Ali Mosque, na nagsilbing isang kilalang lugar ng pagsamba at pagtitipon ng komunidad. Gayunpaman, ang sentro ay nasa ilalim ng pagbabantay ng Domestic Intelligence Agency ng Germany sa loob ng mga dekada dahil sa mga paratang ng mga aktibidad ng ekstremista at mga koneksyon nito sa rehimeng ng Iran. Ang German Interior Minister na si Nancy Faeser ay nag-anunsyo ng pagbabawal na nagsasaad na ang Islamic Center sa Hamburg ay nagtataguyod ng isang Islamist extremist totalitarian ideology na hindi tugma sa mga halaga ng dignidad ng tao, karapatan ng kababaihan at demokratikong pamamahala. Inakusahan ng gobyerno ang organisasyon ng pagkilos bilang direktang kinatawan ng kataas-taasang pinuno ng Iran na si Ali Khamenei ng paghahangad na mag-udyok ng isang rebolusyong Islam sa loob ng Germany. Sa nakalipas na mga taon, ang Islamic Center sa Hamburg ay nahaharap sa pagtaas ng pagsisiyasat, lalo na kasunod ng pag-atake ng Hamas sa Israel noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, na nagpatindi ng mga panawagan para sa aksyon laban sa mga grupong itinuturing na sumusuporta sa terorismo. Ang pagbabawal na ito ng Germany ay batay sa ebidensyang nakolekta sa mga nakaraang pagsisiyasat nila sa iba pang Islamic Center, kabilang ang isang makabuluhang pagsalakay ng autoridad ng Germany sa limampu't limang mga ari-arian na nakalink sa Islamic Center ng Hamburg noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Sa araw ng pagbabawal, nagsagawa ang pulisya ng mga pagsalakay sa umaga sa limampu't tatlong lugar sa walong estado ng Germany, kabilang ang pangunahing pasilidad ng Islamic Center sa Hamburg at apat na iba pang mosque sa mga lungsod tulad ng Berlin, Frankfurt at Munich. Ang mga pagsalakay ay inilarawan bilang ilan sa mga pinakamalawak na aksyon laban sa politikal na Islamismo sa Germany sa mga nakaraang taon.
Sa panahon ng mga operasyon, kinumpiska ng mga autoridad ang mga ari-arian ng Islamic Center at mga kaakibat nitong organisasyon. Binigyang diin ni Faeser na ang pagbabawal ay hindi isang pag-atake sa mapayapang pagsasagawa ng pananampalatayang Muslim, kundi isang kinakailangang hakbang upang maprotektahan ang kaayusan ng konstitusyon ng Germany. Ang desisyon na ito ay nagdulot ng magkakaibang reaksyon. Pinuri ng mga taga-suporta ng Germany ang pagbabawal, kabilang ang mga pinuno ng komunidad ng mga Jewish at mga opisyal ng gobyerno, na ang aksyon na ito bilang isang kinakailangang hakbang upang labanan ang anti-Semitism at extremism. Sinabi ni Joseph Schuster, presidente ng Central Council of Jews sa Germany, na ang impluwensya ng rehimen ng Iran ay nagdudulot ng banta sa demokrasya at mga pagpapahalaga sa lipunan. Samantala, kinundena naman ng Islamic Center ng Hamburg at ng mga taga-suporta nito ang pagbabawal bilang isang halimbawa ng Islamophobia at isang paglabag sa kalayaan sa relihiyon. Ang pamunuan ng grupo ay patuloy na itinatanggi ang mga paratang ng ekstremismo na iginiit na itinataguyod nila ang kapayapaan at interfaith dialogue. Matindi ang reaksyon ng gobyerno ng Iran sa pagbabawal na ipinatawag ang embahador ng Germany upang iprotesta ang pinaggagawa nito sa Islamic Center sa Germany bilang isang pagtutol at pag-alit na aksyon. Inangkin ng Foreign Ministry ng Iran na ang mga hakbang na ginawa ng Germany ay nagpapakita ng Islamophobia at nagbabala sa mga potensyal na epekto para sa bilateral na relasyon. Bilang karagdagan sa pagbabawal sa mga Islamic Center sa Germany, ang Alemanya ay nagpapatupad din ng mas mahigpit na mga batas upang labanan ang terorismo. Kamakailan, iminungkahi ng gobyerno ang batas na magpapasimpli sa proseso ng deportasyon para sa mga individual na nagpapahayag ng suporta para sa terorismo, kabilang ang mga nakikipag-ugnayan sa extremist content sa social media. Ang hakbang na ito ay naglalayong tugunan ang tumataas na mga alalahanin tungkol sa Islamist at anti-Semitic hate crimes. Binigyang diin ni Chancellor Olaf Scholz ang kahalagahan ng paggawa ng mahigpit na aksyon laban sa mga lumuluwalhati sa mga gawaing terorista na nagsasaad na ang gayong pag-uugali ay isang sampal sa mukha para sa mga biktima at ating demokratikong kaayusan. Ang iminungkahing batas ay magpapahintulot sa deportasyon batay sa mga pagpapahayag ng pag-aproba para sa mga gawaing terorista. Maliban sa pagsasara ng mga mosque sa Hamburg City, ang Iran at Germany ay may nakataas ng hidwaan.
Noong ikalabing apat ng Abril taong kasalukuyan, ang mga tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay tumindi ng malaki, kasunod ng pagpuna ng Germany sa mga aksyon ng Iran sa Gitnang Silangan at sa mga lokal na patakaran nito. Ang gobyerno ng Iran ay nagpahayag ng galit nito sa Alemanya, na inimbitahan ang embahador ng Germany upang iprotesta ang tinatawag nitong irresponsableng paninindigan. Ang relasyon sa pagitan ng Alemanya at Iran ay naging komplikado, na minarkahan ng mga panahon ng pakikipagtulungan at paghaharap. Sa kasaysayan, ang Alemanya ay isa sa pinakamalaking kasosyo sa kalakalan ng Iran sa loob ng European Union. Gayunpaman, ang mga kamakailang pag-unlad na ito, kabilang ang suporta ng Germany para sa mga pro-freedom na protesta sa Iran, at ang pagkondena nito sa mga pang-aabuso sa karapatang pantao ng gobyerno ng Iran, ay nagpahirap sa bilateral na relasyon. Bilang tugon sa mga kritisismo ng Germany, ipinatawag ng Foreign Ministry ng Iran ang mga ambasador ng Germany, Britain, at France, at inakusahan ng mga opisyal ng Iran ang mga bansang ito ng dobleng pamantayan at nakikialam sa mga panloob na gawain ng Iran. Nagpahayag sila ng galit sa suporta ng Germany para sa mga parusa laban sa Iran, partikular na kasunod ng marahas na pagsugpo sa mga protesta na sumiklab pagkatapos ng pagkamatay ni Mahsa Amini noong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Sinabi ng tagapagsalita ng Foreign Ministry ng Iran na hindi namin kukonsintihin ang karahasan na kontrolado ng dayuhan sa Germany na itinatampok ang kawalang kasiyahan ng syudad ng Tehran sa paninindigan ng Germany sa mga isyu sa tahanan nito. Ang pahayag na ito ay sumasalamin sa mas malawak na pagkabigo ng Iran sa pinaghihinalaang panghihimasok ng kanluranin sa soberanya at pamamahala nito. Pinuna ng mga opisyal ng Iran ang Germany para sa kanilang inilalarawan bilang isang mapagkunwari na diskarte sa patakarang panlabas. Nagtatalo sila na habang kinokondena ng Alemanya ang mga aksyon ng Iran, na patuloy itong nakikibahagi sa mga kalakalan at diplomatikong relasyon sa mga bansang may kaduda-duda ang mga rekord ng karapatang pantao. Ang hindi pagkakapare-parehong ito ay nagdulot ng galit sa Tehran na humahantong sa mga akusasyon na ang Alemanya ay kumikilos bilang isang puppet ng Estados Unidos at iba pang mga kapangyarihang kanluranin. Ang pagkasira ng mga relasyon ay nagmumula sa gitna ng tumaas na tensyon sa Gitnang Silangan, partikular na tungkol sa papel ng Iran sa pagsuporta sa mga militanteng grupo at sa mga ambisyong nuklear nito. Naging malakas ang Germany sa paghadlang nito sa programang nuklear ng Iran at sa suportang militar nito para sa mga grupo tulad ng Hezbollah at Hamas.
Inilagay ng Germany ang sarili nito bilang pangunahing manlalaro sa pagsisikap ng European Union na magpataw ng mga parusa at panagutin ang Iran para sa mga aksyon nito. Ang patuloy na tensyon sa pagitan ng Iran at Germany ay nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa hinaharap ng diplomatikong relasyon. Nagbabala ang mga eksperto na kung ipagpapatuloy ng gobyerno ng Iran ang pagsugpo nito sa hindi pagsang-ayon at palakihin ang mga aktibidad ng militar sa rehiyon, na maaaring tumugon ang Germany na may mas mahigpit na parusa at diplomatikong pagtanggal bilang kasosyo sa kalakalan. Ang sitwasyon ay nananatiling tuloy-tuloy at ang potensyal para sa karagdagang pagkasira sa mga relasyon ay mataas. Habang nilalakaran ng dalawang bansa ang mga komplikadong isyong ito, ang balanse sa pagitan ng mga pang-ekonomiyang interes at mga prinsipyong pampulitika ay magiging mahalaga sa paghubog ng kanilang mga pakikipag-ugnayan sa hinaharap. Ang galit na ipinahayag ng Iran sa Alemanya ay binibigyang diin ang mga hamon sa kanilang bilateral na relasyon. Habang patuloy na itinataguyod ng Alemanya ang mga karapatang pantao at kinundena ang mga aksyon ng Iran, na malamang na tumugon ang gobyerno ng Iran ng may karagdagang poot. Ang mga darating na buwan ay magiging kritikal sa pagtukoy kung ang mga diplomatikong solusyon ay matatagpuan o kung ang mga tensyon ay lalala pa, na makakaapekto hindi lamang sa dalawang bansa, kundi pati na rin sa mas malawak na geopolitical landscape. Bilang conclusion, ang pagsasara ng Islamic Center sa Hamburg at ang mga nauugnay na mosque ay nagmamarka ng isang mahalagang sandali sa diskarte ng Germany sa pamamahala ng relihiyosong ekstremismo. Bagamat pinaninindigan ng gobyerno na ang mga aksyon nito ay naglalayon sa mga partikular na organisasyon kaysa sa mas malawak na komunidad ng Muslim. Ang mga implikasyon para sa kalayaan sa relihiyon at mga relasyon sa komunidad ay nananatiling makikita. Habang patuloy na nilalakaran ng Germany ang mga komplikado ng imigrasyon, integrasyon, at seguridad, ang balanse sa pagitan ng pangangalaga sa mga demokratikong halaga at paggalang sa mga gawaing pangrelihiyon ay magiging mahalaga sa paghubog sa kinabukasan ng bansa. Binibigyang diin ng sitwasyong ito ang patuloy na mga hamon na kinakaharap ng mga bansang Europeo sa pagtugon sa radikalisasyon habang pinalalakas ang isang inklusibong lipunan na gumagalang sa magkakaibang paniniwala. Ang mga kaganapan sa Germany ngayon ay maaaring magsilbi bilang isang precedent para sa ibang mga bansa na nakikipagbuno sa mga katulad na isyu na may kaugnayan sa ekstremismo at kalayaan sa relihiyon. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.